Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, meron tayong bagong product guys na i-review. Ito yung product na ginagamit ko kapag ka nagpapahinga ako sa rejuvenating. Kunwari kailangan akong may, I mean, kunwari meron akong kailangang i-review ulit na skincare na mga rejuvenating. Alam naman natin na kapag ka nagre-rejuvenating tayo at mag-tatry tayo ng bago, kailangan natin i-rest ang ating face. So, ako naman guys, para maiwasan ko pa rin talaga yung pagpipimple. Tapos minsan naman, pag nag-rest talaga ako, tuloy-tuloy yun. Hindi yun isang buwan lang. Tuloy-tuloy minsan hindi na ako nagre-rejuve. Pwera na lang kung as in talagang kailangan na kailangan. Kasi kapag ka nagkakaroon ako ng menstruation, dalawa-tatlo lang naman ang nagkakaroon ng, or dalawa-tatlo lang naman ang lumalabas na pimple sa face ko. Hindi talaga naiiwasan yun. Lagi talagang meron bago magkaroon o kaya pag meron ako. So, right now naman, meron ako dito. Ito parang piniga ko siya kahapon kasi sobrang ano niya, feeling ko tumigas na siya sa loob. Yung mga pimple na hindi na, ano, naputok. Tumigas siya dun sa loob. Tapos parang meron pa dito. So, nag-prick ako kahapon. Tapos natanggal din siya. So, ayun, parang namula siya. And, eto guys yung mga ginagamit ko tuwing nagre-rest ako. Basta meron akong pimple. Ito yung ginagamit ko. Chin Chun Su. Ayan, 20 pesos lang to. Binili ko sa pharmacy mismo. Kasi natakot ako bumili sa online. Baka kasi kako fake. Ayan siya, yung laman niya. Nakaka, ano to, balik sa dati. Alam nyo ba guys, before, akala ko talaga itong Chin Chun Su ay ano lang, makeup. Kasi before talaga guys, meron kaming tita, mama kasi namin hindi siya mahilig mag-makeup. So wala siya masyadong mga makeup. Lipstick lang meron siya. And pulbo. Pero hindi siya ma-makeup talaga. And yung tita namin, yung kapatid niya, si Nanay Kuday, yun yung mahilig mag-makeup, marunong mag-eyebrow, marunong maglagay ng eyeshadow. Tapos, maalala ko talaga maalala ko talaga guys before, elementary days ko, ito talaga ginagamit sa amin ni nanay na ano, foundation. Kung hindi ito, mostly yung kulay red. Yung cream yun, yung Osher cream siya. Sa naalala ko ngayon, nakita ko sa search, Osher cream ang tawag sa kanya. Pero noon talaga guys, kahit anong pangalan pa yan, basta nakalagay sa parang ganito pa-oblong na lagayan, is Chin Chun Su yun. So, akala ko talaga guys, yung Chin Chun Su dati ay ito yung mga mumurahing mga foundation. Pero hindi pala ito foundation. Ito ay talagang gamot sa mga pimples, tsaka sa mga problems ko sa skin mo sa face, ito talaga guys yung ano, gamot pala to. Kasi nabasa ko dito sa ano niya, sa ingredients niya. Naku, wala pala dito yung ingredients. Andun pala, meron kasi itong kasama guys na maliit na parang booklet. Tapos nakalagay lang siya sa maliit na plastic na parang tawag dun? Binacuum sealed. Hindi mo siya vacuum sealed. Parang ba sineal na gano'n. Basta andun siya, tapos meron siyang maliit na parang booklet. Sa booklet na yun, wala naman kung ano, grabe na laman dun. Ano lang, yung ingredients dun na nilista kasi syempre sobrang liit nga ng lagayan, hindi na magkakasya kung isusulat pa nila. But, siguro mga main ingredients lang yung nandito. Pero mostly talaga guys, andun sa parang maliit na booklet na kasama nito, mga ingredients niya. So, meron siyang mineral oil, meron siyang white petrolatum, hindi ko siya alam kung ano yun. May cetyl alcohol, may carnauba wax, titanium dioxide, sulfur, permanent red, F5R perfume. Basta may ganun siya. And, meron pa dun guys, nakita ko kasi na meron itong salicylic acid. And, alam ko, yun yung pinaka magandang ingredients for the skin kasi guys, lalo na sa mga tawag dito, pimples, acne pimples na nakakapagpatuyo talaga guys sa mga pimples natin. So, yun. And, to think nga na dati ay ano to, akala ko foundation lang to, ginagamit lang to pang makeup. Akala ko ay foundation siya. Hindi ako bumibili. Nito lang guys, nung nag-boom ulit yung mga Chin Chun Su, bumili na ako kasi tested and proven na rin ito ng kapatid ko na will testify na ito din ang ginamit niya before at ito yung nakapagpagaling sa kanyang acne problems. Sensitive yung skin ng kapatid ko guys. Hindi siya sasabon sa face niya kasi kung maling sabon yung magamit niya sa face niya, mas lalo siyang nagkakaroon ng pimples. Yung pimples na grabe yung bumps-bumps lang na medyo, ano, medyo pangit. So, ito yung nakapagpagaling sa mga pimples niya guys. And so, ayun, tinry ko na din siya kasi nga, kailangan ko minsan mag-rest nga sa mga rejuvenating. So, ito ginagamit ko. And ito lang din ang ginagawa ko guys sa kanya kapag ka ginagamit ko siya. Before kasi guys, whole face talaga guys nilalagyan ko. Kasi maganda din naman talaga siya sa skin. Maganda yung nagiging result nito kapag ka ginagamit ko sa buong face ko. Kaso, pagka ganito mainit-init guys, tapos kunwari kailangan ko maglagay sa kanya ng 2 to 3 times a day, nilalagay ko siya kung saan lang area ang kailangan kong mapatuyo agad. Kunwari, kung may pimples ako as in, grabe namumutok talaga siya or galit na galit, ay nilalagyan ko siya ng ganito, doon lang sa area na yun. Hindi ko na siya kinakalat sa buong face ko kasi yung downside lang nito is that mafe-feel mo talaga na meron kang nakalagay sa face mo kasi medyo mabigat siya sa face kasi mararamdaman mo tapos yung pawis mo parang natatrap siya. So, kapag ka namawis ka kung sobrang init, as in maglulusak ka talaga sa sobrang, sobrang init. So, ayun, hindi ko siya nilalagay ng buong face. Pero super effective talaga siya. And super mura lang. Kaya pwede itong gamitin guys kapag kayo din magre-resting kayo sa inyong ano, rejuvenating, kung nagre-rejuvenating kayo and kailangan lang may ano kayo dyan, may mga pimples kayo dyan na kailangan yung tawag dito, mapagaling. And kung sensitive yung mga skin nyo, try nyo to guys, malay nyo mag-work din sa inyo. Ito guys is only 20 pesos. Bilhin nyo guys sa pharmacy para sigurado. Kasi ako before, mahilig talaga ako bumili sa mga online kasi nga hindi ako mahilig maglabas. Pero kapag ang mga ganyan guys, sinasadya ko talaga guys sa ano, sa pharmacy. Then yung mga RDL, mga toner na kailangan, sa pharmacy din talaga ako bumibili para sigurado. So ayun guys, if you like this video and kung gusto niyo na i-try guys, pharmacy na kayo diretso. If you like this video, please give it a thumbs up. And kung may gusto kayo guys na ipa-review dito sa channel ko, mag-comment lang kayo down below para mai-try natin and masubukan natin kung effective din ba sa skin ko, or para malaman nyo din kung effective yung product na gusto nyong ipa-review dito. So, ayun lang guys. Bye-bye for now.